Check mga boss, eleven fifty-one, yun. Yun, puno din ang basket natin mga boss. Fresh na fresh. Yan mga boss, buhay na buhay pa yan. Yun.
Fresh na fresh oh.
Marami-rami ngayong pang-apat, fresh na fresh. Yun, magandang hapon mga boss. So ayan, ang target natin ngayong araw mga boss ay pusit ballpen o yung mga pusit na maliliit mga boss. So ang, ang gamit natin ngayon ay
Sungay.
hindi
At
hindi tawag ganyan.
sungay sungay ba na yan?
Oh. Ayan, sungay sungay mga boss. So nakita nyo kanina yung kung paano uh, kinabit. Ayan, may apat na kawayan na nakaganyan, kaya ang tawag namin dyan ay sungay sungay kasi para siyang sungay. Ayan, apat na pirasin mga boss. Yung isa. Tapos sa likod, dalawa. Yun. So yan mga boss, ay sana ay swertihin tayo ngayong araw na to. Ayan, kakaalis lang namin. Papunta na kami sa spot. So yan mga boss, ay abang-abang na, na lang mamaya. Ayan, time check tayo mga boss. Alas kwatro kuwarenta y uno ng hapon. Ayan, ang target natin ay gabi talaga mga boss. Dahil mga pusit, papailawan lang. So makita natin mamaya mga boss kung paano yung setup. Ayan mga boss, ay nag-umpisa nang magkawa ng mga pusit bullpin. Ayan, mag-umpisa na rin tayo mag-area. Ito yung lambat natin mga boss. Yan mga boss, umpisa na maghila.
Ayan mga boss, sasalukin na.
Kaya ka lang, eh, klaro kayo na.
Yun! Uy!
Daghan kayo. Huli ko yan.
Kadali.
Para talaga may huli ko.
Yun oh. Yun.
Unang area.
Unang area mga boss. Yun na. Yan mga boss, ito yung target natin. Pusit volpino yung tawag namin dito. Yan, lalaki. Ang haba oh.
Ay, basket ba? Sila mga ka-adventure.
Pangalawang area.
Konti lang.
Yan, medyo konti lang.
Pakonti-konti lang tayo mga boss.
Basta meron.
Okay lang yan atin, meron.
Okay lang kahit konti, basta meron yun. Yun, tumitibok-tibok pa oh. Tumitibok-tibok. Ah, lipat natin sa
Sibot.
Cebu.
Isaw ba, isaw?
Oh, ang kaon. Mo magdagpula. Nga man na ipula.
Paksiw wala.
Wala.
Ano si Sander dito video?
Ano? Yun. Puno yung sexy mo to, awas.
Awas mga boss.
Grabe oh. <laughs>
Ang astig. Dami kayo ng paksiw na. Mantikag ko ano lang, suka.
Na, inyo, aron di mabaho ba? Mabaho na, ikabuntag.
Ha, sarang gaton ba gagmay?
Kaon ka na ito sa kwan.
Tao na. Wala na yan mga boss.
Yun, lipat na natin sa tiklis.
Uy.
Yun oh.
Laki ba?
Yun, pangatlong area mga boss. Yan, medyo marami-rami nga yung pangatlo na to. Yun oh.
Madami-dami rin.
Madami-dami din oh. Anong oras na?
eleven fifty-one.
Time check.
eleven fifty-one, time check mga boss, eleven fifty-one, yun.
Tolong.
eleven fifty-one ng gabi mga boss, kalahating gabi. Pangatlong area na tayo. Yun, puno din ang basket natin mga boss. Oh.
Lagayan mga idol. Dalalan bay. Dalalan.
Yun, another lagayan pa.
Yun mga idol, panibago na tayo.
Yun. Panibagong lalagyan dahil napuno na yung isa. Yun.
Up.
Yan, panibagong salok na naman.
Oops, nakadalawang sikpaw kami mga idol. Mga boss. Ayun.
Yun.
Dalawang salok mga idol. Dalawang salok.
Nakarami rin tayo.
Nang mapuno mga idol. Ang pagpulpul yun mga idol. Idol, idol. Oh, boss Lee.
Yan mga boss, sa pangatlong area natin ay nakarami-rami din tayo. Ano ba eh?
Ah, silaw na.
Tara, tara, tara. Sa tina.
Silaw mga idol.
Yun!
Mula-mula.
Fresh na fresh! Yan mga boss, buhay na buhay pa yan. Yun! Yung isang basket natin, puno na. Yun!
Kaya mga idol, tuloy natin, mag-area ulit.
Yan, antay ulit tayo ng panibagong kawan mga boss. So yan mga boss, mag-area naman para sa pang-apat. So bali yung mga ilaw na yan ay papatayin yan. Tapos ito lang yung matitira. Yan. Yung madilim. Pang-apat na area mga boss. Yun.
Mga idol. Buti ba?
Yun!
Buti.
Dali! Sa pang-apat na area.
Wow. Ano, mga idol?
Kasing rami ng pangatlong area. Yun oh.
Yun, mga ka-adventure.
Yun mga boss, puno na naman.
Mga ka-adventure.
Pangalawang salok sa pang-apat na area.
Ano tuloy?
Ay, sila lang sa ba?
Oops.
Oh. Oh, angat mga ka-adventure.
Yun!
Fresh na fresh, oh.
Marami-rami ngayong pang-apat. Fresh na fresh.
Ayun mga ka-adventure. Eh, tama kita rin.
Dali sa pang-apat na area mga boss.
Huli mga idol. Ito area.
Yun, dami. Yun, puno na yung dalawang lalagyan. Panibagong lalagyan.
Idol, idol. Puno na yung dalawa mga idol.
Lagyan ng saligan tong ano, mga ka-adventure.
Ito mga idol. Oh.
Yung panghuli oh.
May tira pa konti.
Yun oh.
Yun. Yan. Pasok na ni Pullman sa Ikaw.
Ay, <laughs>
Coolman. Yan mga idol, antabay lang kayo mga idol. Update ko lang kayo mamaya mga idol.
Oy, may seahorse na sama mga idol.
Uy.
Pullman
Bitawan natin to.
Bitawan yan, bitawan.
mga idol oh.
ano ba yun?
Seahorse. Yung ano, kabayo na sa dagat.
Yun, dali mga boss.
Ah.
Ah.
Bay, doon sa banyera, bay.
Ayan.
Wala banyera.
Puno ang banyera mga boss oh. Yun. At yung isang basket meron din. Yun. Yan, abang-abang maya, mamaya na naman mga boss. Yan mga boss, panglimang area. So mukhang iba yung huli natin ngayon. Ayan, nagsitalunan na. Kanya-kanyang talon.
Yab dulu, yab yab.
Yan, maghahila na mga boss.
Ayan.
Ayun, puno. Grabe, halos lahat ng mata meron. Yan oh. Ah, yung iba, talunan pa. Ah, grabe to.
Ay, ay.
Yan, kailangan din natin mga boss. Ito.
Ari na kami mag
Okay.
Ari ay.
Ari ay. Ha?
What? What did the position?
Yun, good morning mga boss. So ngayon ay tapos na tayo mag ano, magkarga ng mga pusit. So ngayon ay mag ibilad na natin yung pusit mga boss. Yun. Yan. So ganito lang yung pagbilad ng pusit ballpen mga boss. Yan, isa-isahin nyo lang. Dikit-dikit lang yan. So ngayon ay alas singko na mga boss.
Ang
Ha?
Ag.
Pwersahan ng paghila nito. Makahuli lang ng pusit. Hapdi rin sa kamay. Lalo na pag baguhan ka.
Parang nag-iiyak ang palad mga kabos.
Magkakapaltos yung kamay mo.
Ayun, sabi ni Bulldog ay parang maglilib, nagli, parang nagliliyab yung kamay mo sa sobrang hapdi. Tsaka init. Dahil masakit talaga to. Pahuli ka na ng ganito pero grabe din yung kamay mo, kawawa din. Mabigat kasi hilahin yung lambat mga boss. Lalo na pag maraming laman. Ito kasi pa konti-konti lang to. Yun mga boss ay pasikat na yung araw, pero mamaya maya pa yan. So nagpaparamdam na yung araw mga boss. Ayan, di pa tayo tapos. So tuloy lang sa pagbilad ng pusit. Yun, good morning mga boss. Ayan, uh, katapos na natin magbilad ng mga pusit.